Naghahanap ka ba ng pwedeng pasyalan na pwede kang makalanghap ng sariwang hangin na galing dagat? At the same time, pwede ka rin dito mag-sunset viewing. Tara, samahan niyo akong langhapin natin yung kanilang sariwang hangin. Anyways, nandito nga po pala ako sa Esplanade ng Barangay San Pedro, San Jose, Antique. Sadyang napakaganda nga dito at napakaraming tao. Lalo na sa mga oras na ito. Inaabangan na kasi ng mga tao yung paglubog ng araw, at the same time makapag-bonding sila dito ng kanilang pamilya o barkada. At makapag-relax-relax ka rin dito dahil nga sa malakas na hangin na galing dagat. At sadyang napakaganda nga ng lugar na ito kasi nga nakikita natin na nagtatagpo yung ilog at yung dagat. Kaya dinarayo ito ng mga tao lalo na sa panahon ngayon na napakainit. Kapag nandito ka na kasi, makapag-relax ka na at malalasap mo na yung sariwang hangin na galing dagat. At eto nga, palubog na si Haring Araw. At pagmasdan lang natin ito ang kanyang magandang paglisan. At ito lang po for today's video. Salamat sa panonood!